Ito yung ipon ni Ato, oh. Ayan. Puno, puno, ang bigat-bigat. Ang bigat niya. Ito ang alkansya niya. Sa loob ng isang taon. Tingnan natin mamaya kung magkano lahat yan. Yan na, bubuksan ni Arturo ang kanyang alkansya na inipon niya ng isang taon. Tingnan natin kung magkano ang abutin nito. Ano yun? Tigli 5 piso lang to? O halo-halo?
20 lang to.
Ah, tigli 20? 20 la to? 20 to?
Oo. Ano yung mga kumbit?
So, tigli 20 to? Lahat?
Oo nga. Kulit mo rin.
Ah.
Ulit-ulit na.
Yabang. So, ayan guys.
Baka madumi yan. Ano natin?
Sige lang. Hindi ah. Madumi ba to?
Ang plastic eh. Kapabalit na ng kubrikama. Baka may ano eh. Kalawang.
Kalawang. Kinakalawang palang pera. Dapat binuka mo yan. Kulang yan. Ayan na guys. Oh. Wow. Ang ganda tingnan oh.
Wow! Hindi.
Ayan. Magbibilang kami ngayon guys.
Kalawang.
May kalawang kasi basa pa yung ano mo na nilagay mo yung ano. Kaya kinalawang yung iba. Ganda tingnan no. Tigba 20. Tigba 20 to guys. At ito na nga guys, tayo ay magbibilang na para malaman natin kung magkano ang naipon ni Ato sa loob ng isang taon habang wala ako. Nakakatuwa naman tingnan tong mga tigbe 20 kapag marami na sobrang bigat-bigat. At proud naman ako kay Ato kahit papaano ay may naipon siya at nailagay sa bangko. After na mabilang namin to ay itatago muna namin to sa bangko. Ito ang patunay na kapag may isinuksok ay may dudukot pagdating ng araw. O diba, hindi ka kakapusin pag ikaw ay nangailangan bigla. Sa ngayon ko lang pala nalaman na ako pala ay hindi marunong magbilang ng barya. Ay nako, napakatanga ko talaga.
What?
Kaya tuloy ako'y nasisigawan ng aking asawang magaling magbilang ng barya.
Oh my God.
Char. <laughs> So, ilan ang ano mo sa isang balot?
500 yan, oh.
500. 500 ilang piraso?
Ano ba naman bilangin mo? 5 piraso, 100 o 5. 2, 4, 6, 8, 10, 100.
Uh-oh.
10 is 200.
5, 10, 15, 20, 25. 25 lang.
Piraso?
Oo, oh, 500.
Ang 500. Lalagay mo na lang sa plastic. Hindi ako marunong magbilang. Hindi ako marunong magbilang. Guys, di ako marunong magbilang. Ano ba yan?
Hindi ko alam kung 25 yan. Ito, ikaw naman. Kinuha ko siya sa isa. Dumikit na isa. Dumikit ko. Ayan, 1, 2, 3, 4. Pare, kulay mo ko? Oh, hindi.
Naka-20 na. Wala na. Dalawang bote na. Para makita natin. Hindi naman ito ng buo ah. I-ano mo lang. I-ano mo lang, i-mix mo na lang. Ay, yung pangsa ko na
Tama, tignan mo, tama, oh. Naipon ko. Hindi ka rito. Buksan mo. Ma!
11 na lang to. Dali natin yung sa bangko.
Ma! Tingnan mo to.
Ito na guys yung kanyang kinita ah. Ayan na yung kanyang inipon sa loob ng isang taon.
Diyan mo, ang dami. Ilan lang eh.
Mas marami pa sana yung kung masipag siya.
Ilan ano niyan? Ilan kada ganyan? 1,000?
500.
500 yung ano.
500 kada isa?
300 isang ganito, 500. 500. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 lang.
4, 5, 6. Ito na yung guys, oh. 16K. Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16,000.